At bakit na naman nagtatampo itong batang to? At ano nga bang update sa kanilang mansyon? Pagkagising ko nga ito si Batang Anino, Diyos ko, nag-iinarte. As in, ganyan lang siya nagpapa-cute. Alam niyo ba kung bakit? Napapansin kasi niya na lagi kami umaalis at hindi siya sinasama. Kaya naman si Batang Anino, kapag nakita niya na kami nakabihis, ayan, tingnan niyo, ganyan ang ginagawa niya. <laughs> Yung setup kasi namin ngayon medyo mahirap. Umaga pa lang pinapakain ko na sila. And then after nun, aalis na din kami kaagad. Syempre, aasikasuhin ko muna sila. Tapos uuwi na kami ng mga 3 to 4 p.m. Medyo malayo kasi yung bahay na pinapagawa namin dito sa tinitirahan namin ngayon. Kaya naman pagsarado pa lang namin ng pinto, eto na kaagad ang nangyayari. Diyos ko, nagwawala talaga siya kapag hindi siya sinasama. <laughs> Kahit gaano kasi namin siya gustong isama doon, hindi pa din pwede. Kasi ang dami namin nakitang garapata dito. Dahil yung dating nakatira dito, marami siyang dog. And as in, nagkalat talaga mga garapata. Kaya naman kailangan namin mag-ingat. At ayan, ngayong araw nga pala, namili na kami nitong bowl at nitong lavatory. Yes, lahat po yun ay papalitan natin. Dahil syempre, kahit maliit lang yun, eh, yung mga kaya natin palitan, papalitan na natin. Lalo na kung ganito na kalala. Sinimulan na nga din pala nilang tanggalin yung tiles dito sa may CR. And dito naman makikita nyo, dito namin tinambak yung mga binili namin. And ayan, nagsisimula na din silang gumawa nitong bar counter. Ayan, at pinapormahan na nga nila itong bar counter natin at yung kitchen. Pagpasok mo ng pinto, eto ang bubungad sa'yo. Ayan, o di ba grabe, napakabilis. Ganito nga pala itsura ng ating kitchen. Kung nakikita nyo itong butas na to, yan yung para sa induction cooker natin. And ito namang isa yung para sa sink. Kinabukasan nga, ganito na ang itsura niya. O di ba natuyo na kaagad ang kitchen. Medyo malaki talaga ang kitchen na pinagawa natin para nga hindi masikip. Alam niyo naman ang hilig ko talaga magluto. And ayan, tinry lang nila kung kakasya ba itong sink natin. At ayan, kinabukasan, eh grabe naman, napakabilis talaga ng gumagawa. <laughs> Ayan, inaayos na nila yung ating ceiling. At dito naman guys, pag pumunta kayo dito sa may bandang kanan, dito nga ilalagay yung mga makina namin. And guys, napakarami pa talagang gagawin dito sa bahay natin. Kaya naman abangan nyo ulit bukas ang update. Pagkagaling namin dun sa kabilang bahay, etong si Batang Putik nagagalit na. Diyos ko, napakareklamador talaga na itong batang 4 p.m. lang, nakauwi na kami kaagad. Pero ang batang to, akala mo hindi pinakain bago kami umalis. Galit na galit talaga yan. At eto namang isa, nai-stress. Bakit naman daw kasi hindi siya sinasama? And guys, alam niyo ba, napakarami nagtatanong kung bakit daw napakakintab ng buhok ni Batang Anino. Mas shiny pa nga ang buhok nito kaysa sa akin. Ito yung ginagamit ko sa kanyang product, KND Detangling Spray. Everyday ko lang talaga sila nilalagyan nito. Nakakapagpalambot kasi ito para matanggal yung mga buhol-buhol. After mo nga isprayan, ayan, i-brush mo na. Dahan-dahan mo lang yan i-brush, sasama na yung mga buhol niya. After ilang minutes nga suklayan, ito na nga yung mga nakuha ko sa kanyang buhok. O diba, napakadami. Kung gusto mo umorder nito, ilalagay ko to sa comment section. Tingnan nyo, napakaganda ng buhok niya. At ayun, kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment nyo naman kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan nga umabot ang video na to. Maraming salamat po sa panonood. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At natatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.